Mount Kanlaon itinaas na sa Alert Level 3 dahil sa pagsabog. Bacolod City, itinaas ng PHIVOLCS ang Alert Level 3 o magmatic unrest ang Bulkang Kanlaon matapos ang isang malakas na pagsabog sa summit vent nitong Lunes, 3 p.m. Ang pagsabog ay nagresulta ng plume na umabot sa 3,000 meters pataas at kumalat patungo sa kanlurang timog kanluran. Pyroclastic density currents ang nakita sa timog silangang bahagi ng bulkan, kaya't nagbabala ang PHIVOLCS. Ang Alert Level 3 ay nagpapahiwatig ng magmatic eruption na maaaring magdulot ng mas malakas na pagsabog. Inirerekomenda ang evacuation mula sa 6 na kilometrong danger zone sa paligid ng bulkan. Dahil sa pagsabog, ang mga residente ng Bago City at kalapit na lugar ay pinapayuhan na manatili sa loob ng kanilang tahanan. Naitala ang 6 na ash emission mula sa bulkan bago ang pagsabog, kabilang ang ulat ng ashfall sa Barangay Minoyan, Murcia at sulfurous fume sa Barangay Yubo, La Carlota City. Noong Nobyembre, nagkaroon din ng manipis na ashfall sa Barangay Ilihan, Bago City, na nagdulot ng pagsuspinde sa trabaho ng Rafael Salas Park sa Nature Center. Kaya patuloy na pinapaalalahanan ng mga residente na magsuot ng mask bilang proteksyon laban sa abo. Maghintay lamang ng mga karagdagang abiso mula sa otoridad.
Abangan ang mga trending na balita dito lang sa News Trends Today.